Guys, good morning. Marami pong nagtatanong sa akin kung paano ko daw, ano daw yung technique o tips na pwede kong ma-share sa kanila kung paano ko naabot ang aking 60K minutes views. So guys, sa akin guys, ito lang yung maipapayo ko sa inyo guys, no. Kung meron kayong mga team o meron kayong mga kaibigan, pwede kayong magsama-sama. Kumbaga, suportahan lang kayo sa bawat live guys. Kunyari, kagaya sa amin guys, sa Team Bisdak, sa Team Hitman at sa Team Nganga. Isa lang yung team na yan, no? Mga kasamahan ko lang yan. So guys, kung ako'y nagla-live, yung mga team ko guys, andun sa akin nakasupport. Pagkatapos ko namang mag-live, dun naman kami sa isa naming kasamahan mag-support guys. Mula simula hanggang sa matapos, ganun kami magsuportahan guys. So ngayon guys, hindi ko lang doon nakukuha yung 60K minutes guys. Kunyari kung kayo meron ibang mga gadget guys, ibang phone, ibang account, pwede nyo gamitin sa pag-replay ng inyong mga mahabang video guys, kagaya ng pagla-live ninyo guys. Yes guys, gamitin nyo. Gamit yung ibang account guys ha, hindi yung account nyo na ginagamit nyo sa pagla-live yung gamitin nyo sa pag-replay ng inyong mga mahabang video. Kunyari, kung kayo may asawa o kayo may mga anak, yung account nila guys, yun yung gamitin nyo sa pag-replay ng inyong mga mahabang video guys. Mas madali kung kayo ay merong laptop, merong computer. Kasi guys, sa computer o sa laptop, pwede kayong mag-replay ng 5 video na mahaba guys. Kunyari, diba, meron kayong video na 3 hours. I-replay nyo yun guys. I-replay nyo. So, ayan guys, gamitin nyo yun. I-replay nyo yung mahaba nyo na mga video. Alam nyo ba guys, na ako'y nagsisimula 2022 pa lamang. Kaso nga, nung una kong simula, hindi ko alam kung paano gawin, paano ko i-handle yung pag-turn on ko ng aking professional mode, kaya na-turn off ko. So, nanghinayang ako na aking na-turn off, binalik ko sa pag-on guys. Pagbalik ko sa pag-on, wala talaga akong button guys. Wala talaga akong monetization button na pwede kong ma-achieve. So, nagsimula ako ulit. Naging zero lahat yung pinaghirapan ko, nawala lahat guys. So, January patuloy na akong nakikiano sa Facebook, sa mundo ni Meta World. Pero yun nga, hindi talaga ako sumuko guys hanggang dumating yung February. Meron na yung mga dashboard ko na bumalik na sa green at meron na akong nakukuha. So, February, March, April. Yun nga, kumbaga kung gusto ko lang mag-live, mag-live ako pero hindi ako nakaabot ng 1 hour. Nasa 40 lang, 40 minutes, 50 minutes, ganun. Hanggang sa April 24, ganun pa din. So, April 24, meron na akong naiipon na 3,400 engagement minutes views. Pero yun nga, sabi ko, wala akong monetization. Nagsimula ako sa wala akong monetization button. So, sa April 24, binigyan ako ng in-stream ads button ni Meta. So, doon lang ako nagmo-monitor.
Pero wala akong star. Wala akong star. So patuloy pa rin ako guys. April, May, until June. Pero hindi ako araw-araw nagla-live niyan guys ha. So hanggang dumating sa June. So yun nga, sabi ko, mag-request kaya ako ng star, baka bigyan ako ni Lolo M ng star kasi matagal din naman akong nag-turn on balik sa aking professional mode. Kaya nag-turn on ako. Turn on ko guys, 2 araw, binigay ni Lolo M yung request ko na mabigyan ako ng star button. At yun nga, pagbalik sa akin, ay na-okay na siya guys kasi nakaset up na ako dati. So ayun guys, patuloy lang ako sa June hanggang July. Pinagpatuloy ko na yung aking pagla-live at araw-araw, meron talaga siya akong engagement minutes na nakukuha guys. Hanggang yun nga, naisip ko na na gamitin ko yung computer namin sa pag-replay ng aking mga mahabang video. Guys, alam nyo ba kung ilang minutes yung madagdag ko mula nung ginamit ko yung computer ko? Guys, isang araw makakuha ako ng 3,000 watch hour, 3,000 minutes views. Kasi nga sa computer ko guys, 10 video ang ginawa kong i-replay guys, 10 video ko na mahaba yung i-replay ko sa aming computer. Kaya mabilis kong nakukuha guys. Kung 3 hours, 3 hours yung video nyo guys, sa 10, o ilan na yung nakukuha nyo guys. Diba? Marami-rami akong nakukuha. So, yan lang guys ang ginawa ko at hindi talaga ako sumuko. Kasi nga diba nga, meron tayong pinapangarap. So, diba sabi ko sa inyo, huwag kayong susuko guys. Balang araw makukuha nyo rin yung pinapangarap nyo. Kagaya sa akin, diba guys? So, nagsisimula ako sa zero monetization tools. Pero ngayon guys, monetize na ako sa aking stars at sa aking in-stream ad guys. So, ayan lang po guys. Thank you so much sa lahat ng mga nakasupport sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sana sa iba, magawa din nila itong technique na ginawa ko. Ayan lang po and God bless everyone. Bye!